Tila nagparinig ang aktor na si Xian Lim sa kanyang social media, kasama ang kanyang larawan at ang mga salitang "Missing you so much." Ayon pa sa mga netizens, ang mensahe na ito ni Xian Lim ay para sa girlfriend na si Kim Chiu. Makikita pa na nilike ni Kim ang social media post na ito ni Xian. Isa lang itong patunay na maayos pa ang relasyon ni Xian Lim at Kim Chiu ngayon. Matagal-tagal na rin hindi nakikitang magkasama ang dalawa, kaya napapatanong ang mga netizens kung naghiwalay na ba sina Xian at Kim. Dahil nga sa latest post na ito ni Xian Lim, ay tuwang-tuwa ang mga Kim C fans dahil going strong pa rin ang relasyon nila ni Kim Chiu. Parehong busy sa kani-kanilang show ang showbiz couple, kaya siguro wala ng oras sa isa't isa sina Kim at Xian ngayon. Isang kakaiba at daring role ang ginagampanan ngayon ni Kim sa prime series na Linlang bilang si Juliana Luwalhati. Kaya naman natanong si Kim kung suportado ba ito ng boyfriend na si Xian Lim. Say naman ni Kim Chiu, supportive raw si Xian sa kung anuman ang piliing proyekto ng aktres, lalo na ang role nito sa Linlang dahil maging si Xian Lim ay tumatanggap rin naman ng daring roles.